Labing siyam na milyon, yan ang bilang ng mga high school graduate na tinuturing na functionally illiterate. Ibig sabihin, nakakabasa, nakakasulat at nakagagawa ng simpleng pagbibilang ngunit hindi nakauunawa. Sa kabila ng mataas na antas ng literacy rate na ipinagmamalaki ng Pilipinas, nananatiling hamon ang tinatawag na functional illiteracy o ang kakulangan ng kakayahang gamitin ang kaalaman sa pagbabasa, pagsusulat at simpleng matematika sa mga praktikal na sitwasyon sa araw-araw. Marami sa mga Pilipino nakatapos ng formal na edukasyon ang nahihirapang unawain ang simpleng babasahin, magpuno ng mga porma o magsagawa ng mga gawaing nangangailangan ng lohikal na pag-iisip. Ang suliring ito ay may malalim na epekto hindi lamang sa individual, kundi pati na rin sa kaunlaran ng buong bansa. Mahalagang pagtuunan ng pansin ang sanhi, epekto at ang posibleng solusyon sa lumalalang issue ng functional illiteracy sa ating lipunan. Ito po si Heidi Bernardo Sampang. Samahan mo ako sa panibagong edisyon ng Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Lumabas sa tala ng Philippine Statistics Authority na halos labing siyam na milyong high school graduates ang nahihirapang umunawa. Narito si Dan Gonzaga para sa detalye ng balita.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Nagpahayag po ang iba't ibang sektor kaugnay sa lumabas na pag-aaral na labing siyam na milyong kabataan ang itinuturing na functionally illiterate. Sila po ay ang mga may kakayahang bumasa, magsulat at magbilang, ngunit hindi sapat ang kakayahang umunawa. Dito ay binigyang diin ng Department of Education o DepEd ang pangangailangan na i-develop ang literary skill ng mga mag-aaral sa kindergarten hanggang grade three. Ito po ay upang matugunan ang nakaalarmang estado ng functional literacy sa hanay ng mga kabataang Pilipino. Ayon kay Education Assistant Secretary for Curriculum and Teaching, si Jerome Buenaviaje, ito ay bilang tugon sa resulta ng naturang pag-aaral na mas tinatawag bilang Functional Literacy Education and Mass Media Survey, kung saan lumabas nga ang nakaalarmang bilang na labing walong milyong junior high school graduates ang maituturing na functionally illiterate. Naniniwala ang education official na kapag napabayaan ng K to three, mahihirapan na ang mag-aaral na makahabol patungtong nito sa grade four. Matatandaan noong twenty twenty-three nang inilunsad ng Education Department ang revised K to ten curriculum ng K to twelve program. Binawasan ang number of learning competency at ginawang seventy percent.
Binawasan din ng DepEd ang number of subjects at nagbigay tuon sa development ng kinder to grade three learners. Sa aspekto naman yan ng foundational skill gaya ng literacy, numeracy at socio-emotional skill. Samantala, naniniwala naman ng House Committee on Basic Education na kailangan bawasan ng DepEd ang bilang ng mga subjects sa senior high school. Ito ay upang matugunan ang lumalalang problema sa functional illiteracy sa mga kabataang Pilipino. Kasunod yan ng lumabas sa pagdinig ng Senado kung saan isiniwalat nga ng naturang P S A study na malaking bilang ng mga high school graduates ang nahihirapan sa pag-unawa sa kanilang binabasa. Ayon po kay House Committee Chair at Pasig City Representative Roman Romulo, posibleng dulot ito ng sobrang siksik na curriculum, kaya iminungkahi niya na bawasan ang mga asignatura mula sa twenty-one hanggang walo na lamang sa mga senior high school student. At para sa pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Ikaw ay nakikinig at nanonood sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng iyong F E B C Radio T V. Nakababahala ang lumabas sa datos na umabot sa milyong-milyong learners ang itinuturing na functionally illiterate. Tutuklasin natin ngayon ang iba't ibang aspektong nakaaapekto sa pagbaba ng kakayahang umunawa ng mga kabataang nagsisipagtapos sa high school. Subaybayan ang panayam ni Bishop Ruben Abante kay educational psychologist at U P College of Education Professor Doctor Liza Marie Olegario.
At nagpapatuloy po ang ating programang Pagsusuri at napakaganda po na sa episode na ito ay meron tayong hinaharap na malaking didesisyonan natin sa isang linggo. Ito ang ating eleksyon. At uh, tumitingin po tayo sa kung ano ang kalalagyan ng ating mga kabataan sapagkat tinutukoy natin sila bilang pag-asa ng ating bayan. At dapat eh nakakaambag po sila sa dapat na pag-unlad ng ating lipunan. At napakaganda po na sa pagkakataong ito, babalik si Doctor Liza Marie Olegario sa pagsusuri. Magandang araw sa iyo, Doc Liz.
Magandang araw din po sa inyong lahat.
Oh yes, welcome back. Suki ka na rito sa ating pagsusuri.
<laughs> Oo nga po eh. <laughs>
Okay, suriin naman natin, Doc Liz, ang kalalagyan ng ating mga kabataan. At alam mo eh, sa mga ilang panahon, lalo na sa paglapit ng ating eleksyon na ito, ay palagi tayo nag-uusap tungkol sa dapat na edukasyon ng ating mga voters. Pero Babalikan ko itong datos ng P S A, yung Philippine Statistics Authority. Ang sinasabi, nineteen million daw sa ating mga senior high school, no, ng mga kabataan ang functionally illiterate. Abay, nagulat ako dito, no? Uh, Doc Liz, ano ba ang ibig sabihin kapag sinabing functionally illiterate ang ating high school ng mga kabataan?
Ibig sabihin po nito ay, um, pwedeng nababasa nila ang lengwa, ang ano, no, yung kunyari, kapareho natin, pwede nating basahin ng Spanish, di ba, na words.
Mm-hmm.
Pero hindi po natin naintindihan ang mga ito, no? At, um, hindi natin na-apply ang kahit na anuman, no, na, na pwedeng gamitin sa impormasyong nakukuha natin sa ating practical na buhay. Kasama rin po dito ang ano, no, numeracy, no? So yung, yung kakayanan natin na mag-add, mag-subtract, no, sa ano, no, sa mga practical na pa-, pamamaraan, no, na bagay na ginagawa natin sa araw-araw.
Wow, mabigat ito. Ibig sabihin na yung pag-unawa, yung pag-intindi at kung paano ito dadalhin, no, o ihahatid sa practical na buhay, yan ang challenge niya.
Mm. Mm-hmm. Kaya nga po ano eh, lagi kong sinasabi na dapat pag nagtuturo tayo, iniisip natin kung saan ba gagamitin ng mga bata ang ating itinuturo, no?
Oh.
Hindi yung magme-memorya lang tayo o, o kung ano man, magte-test, pero laging nakakabit ito sa practical na buhay.
Eh, ang dating sa akin ito, Doc Liz, eh, para bang meron silang nakukuha ang kaalaman pero hindi maitatawid sa karunungan. Di ba ang karunungan ay wisdom?
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, walang applied knowledge.
Opo. Opo, ang malungkot nga, no, um, ma-, mas mababa pa kasi nga hindi nila naintindihan na binabasa nila, no? Pwede namang mamili ang mga nagtetest eh, kung English or Filipino. So both languages may problema sila, no? At, um, nakaka, medyo sobrang ang nakakagulat ito, pero matagal na itong nangyayari kasi alam ko mga two thousand six pa lamang ay gumawa na rin ako ng research tungkol dito at nagulat ako na high school students nga ay hindi pa marunong magbasa. Actually, nung tinest ko nga yung mga batang yon na hindi marunong magbasa, ang title ng aking research nun ay Non-Readers in High School.
Hmm.
Kahit alphabet po ay hindi sila marunong, no? So, um, oo, no?
Oh my.
So, iniisip ko nga na maaaring meron silang mga, for example, no, reading, um, reading disabilities, learning disabilities na hindi napapansin, no? Pero ma, noon pa man din, nung two thousand six pa po ito, nakita ko na na malaki ang problema natin sa malnutrition, no? Kasi yung mga batang yun, nung inaral ko, dinala ko, binigyan ko sila ng test, mga nahihilo, no? So, mga gutom sila, no? So, paano na lang magkakaroon ng tamang, di ba, pag-unawa ang mga bata kung kulang, kumakalam ang kanilang sikmura?
Oh, alam mo, seryosong bagay ito ha.
Mm-hmm.
Eh kung iisipin ko, kung halimbawa, kaalaman, ikay magluluto, alam mo kung anong ingredients nung isasama mo sa pagkain.
Mm-hmm.
Pero hindi mo naman maidala ito sa pinakaluto ng pagkain. <laughs> Hindi ba? Hanggang doon ka lang sa raw materials.
Opo. May naalala nga oo, may naalala nga ako na pero gustong-gusto ko yung nagluto yung kasambahay namin 'no ng ano, ng ng hotcake.
Eh,
Sabi ko, "Wow, ang sarap." Kasi gusto ko yung hindi malapot masyado na hotcake 'no. Yun pala ang base niya sa one fourth na water, basta gano'n ano, parang one four four cups of water. So ang dami pala niyang hinalong tubig 'no. Dahil nga yung napakasimpleng one fourth at four cups ay hindi niya naiintindihan ang pagkakaiba ng dalawang yun.
oh my. Eh hindi ako magtataka kung bakit magulo ang lipunan natin. Di ba? Sapagkat ang mga kabataan ay hindi marunong dalhin sa kanilang pagkilos ang sinasabing kanilang natututunan sa mga paaralan natin.
Opo, nakakalungkot po kasi ang ang ano nga, eh, ang kaalaman 'di ba, yung yung basic knowledge, eh, ano yan, eh, sabi nga ng mga ng mga maraming theo theorists 'no, na ang language 'no ay tool natin sa pag ating pag-iisip. Kung wala yung ano 'no, malawak at malalim na na pag-unawa sa language at hindi natin nababasa ito, papaano natin maiangat ang antas ng ating pag-iisip 'no? So pagdating sa pagdedesisyon desisyon ng mga bagay ay hindi na natin maabot yung higher order thinking skills na sinasabi.
Alam mo, ito'y isang bagay na para sa akin, ano, na bilang isang mangangaral, ay napakaseryosong bagay. Because whenever I preach, ang sinasabi ko, eh, kinakailangan meron tayong knowledge at maihatid natin yung knowledge natin sa wisdom.
Hmm.
At pagkatapos ng wisdom, meron tayong understanding.
Yes.
Okay, simple lang yan. Yung ating kaalaman ay gawin natin practical sa buhay. Yung practical naman sa buhay natin, eh, pwede namang sabihin para sa sariling kapakanan, di ba? Pero yung understanding, eh yung nakakatawid ka para makinabang naman ang iba, di ba?
Mhm.
Ibig sabihin eh, tumitigil doon sa sariling kapakanan at hindi na ihahatid sa pag-unlad ng ating lipunan sapagkat putol na eh. Yung wisdom kulang na nga, eh lalo yung understanding. Kaya nangyayari sa lipunan natin ay walang pag-unlad.
Opo. Kaya nga 'di ba ang ano nga, eh, ang bukod sa itong education crisis na ito ay nakadikit na rin sa economic crisis dahil halimbawa ang mga ang mga ang kasama na rin siya sa poverty 'di ba? Dahil papaano makakakuha ng trabaho ang mga mga ano graduates na ito na hindi nga hindi sapat ang kanilang functional skills 'no? So lalaki ng lalaki po ang ano inequality natin sa ating bayan dahil nga yung mga itong mga, um, nak- nakakakuha ng edukasyon na sorry to say 'no, hindi de kalidad ang naka ang, ang kaalaman 'no.
Yeah.
So tumutungo ito sa economic at governance crisis natin sa ating bansa.
Okay, now, one question bago natin puntahan yung dapat na solusyon dito. Um, Liz, ano ang failure dito? Saan ang failure sa ating bang educational system?
Opo, um, talagang ano, um, lagi po educational system po 'yan, no? At ano, masyado kasi nagiging political na ang ating educational system eh, no?
Ay.
Na na 'di ba, ang ang, ang ano tayo, palit tayo ng palit ng curriculum, magbago ang leader, palit ng curriculum, no? Hindi natin tinitingnan ang ano, no, ano yung konkretong aksyon na dapat ayusin sa curriculum, 'di ba? Tapos um, anong polisiya ang mga naipasa ba ng ating mga reformists, for example, no, para palakasin ang literacy, teacher training at school resources. Sinusuportahan ba nila ang evidence-based reforms tulad ng mother tongue-based instruction?
Hmm.
Kasi po, um, kung nagsimula tayo na binasa natin ay yung mga naiintindihan nating lengguwahe, yun yung mother tongue-based instruction po eh. Ay ano, no, mas madali nating matututunan ng pagbabasa. Kaso ngayon nga, 'di ba, binalik na naman na tinanggal na naman, no, tinatanggal na naman ang mother tongue-based instruction dahil sa paniniwala ng ano ng mga namumuno na kailangan English ang ano ang lengguwahe natin sa paaralan, no. So nakakalungkot na ganun tayo, uh, paikot-ikot tayo. Hindi, parang ako nga ay, ay uh, aktibo ako sa ganitong ano no, mga usapin, pero nalulungkot ako na para bang hindi napapakinggan ang ano no, ang matagal na naming sinasabi.
Hindi lang, hindi lang tayo, hindi lang tayo paikot-ikot, atras abante pa tayo. Oh, anyway, you have said kanina na masyadong politicized.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito na naman, papasok na naman ang bagong <laughs> administrasyon.
Mm-hmm.
Okay? I mean, hindi naman ito uh, national, kundi midterm ito, no? Pero apektado rin yan eh.
Opo.
Okay. Anyway, ang punto ko ito, uh, papasok ang mga bagong ihahalal at maluluklok sila. Uh, would we expect any improvement? Samantalang halimbawa, nandun ang issue ng ang mga kabataan ay hindi marunong, no, umintindi, hindi rin ko rin aasahan na marunong silang pumili ng <laughs> iboboto.
Mm-hmm.
Okay? And then of course, yung mga tumatakbo, eh kung halimbawa wala rin kakayanan, anong ihahatid natin at anong mga pagbabago ang maaari nating maasahan sa ating sistema ng edukasyon? O dalawang bagay na yan. Paki-comment ka, Doctor Liz.
Ay, ayun na nga po eh, 'di ba? Kasi malakas po ang kalam ng sikmura, 'di ba? Sinasa- um, konektado po 'yan sa kalam ng sikmura eh. Sila rin yung mga karamitan ay nahihirapan, no, sa edukasyon dahil nga kumakalam ang sikmura. So ito yung mga taong um, bat, bate, ba, base sa mga ano no, um, analysis ng ang, ng ilang mga kakilala ko, sila yung mga taong madaling mabili, no? Halimbawa ay binigyan ng grocery items, no, pinangakuan ng three thousand pesos. Bobot, iboboto na nila yung mga taong ito samantalang hindi nila nakita na ang kapalit ng three thousand pesos na to or five thousand na ata ngayon, no? five thousand pesos na ito ay ilang taon, no, na wala na namang ano, no, wala, parang wala na naman, no, masyadong mapolitika na pang sariling Pa- Pasensya na kung yun ang aking tingin, no? Pero kasi bakit ka bibili ng boto kung ang gusto mo ay para sa bayan, di ba? Um, hindi naman dapat tayo bumibili ng boto, pero yun nga, kung gumagamit ang isang um, uh, ano to, kandidato sa pagbili ng boto, ibig sabihin ay hindi maganda ang kanyang pamamaraan, no, ng ano, no, ng pamamalakad. At uh, tandaan natin na kapag sila ay naluklok, no, uh, pampublikong salapi ang ginagamit sa edukasyon. At bakit hindi sila namumuhunan para sa integra ano para sa um, edukasyon natin? Kulang na kulang po ang budget natin sa edukasyon. Bukod pa sa sanay, di ba may naririnig din tayo na mga corrupt practices pagdating sa education, no?
Hmm.
Tulad na lamang nung mga laptops, no, na na issue sa Department of Education.
Ay. Naku, alam mo, naiiling na lang ako <laughs> sa pinag-uusapan natin. <laughs> Pero tatanungin kita bilang isang nasa edukasyon, ano? Kung bibigyan mo kami at bibigyan mo ang ating mga uh, mga taga-subaybay, no, mga kaagapay ng tatlo at siguro, Doc Liz, mensahe na rin ito sa mga papasok at magiging bagong mga maluluklok sa ating pamahalaan. And you never know kung halimbawa sila ba'y makakaambag sa ating educational system. Okay? Huwag na natin pag-usapan yung, da- eh, kasi alam mo eh, dal- ilang araw na lang eh. Okay? Botohan na. Eh, hindi na natin siguro mababago kung halimbawa eh, yung mananalo ngayon, mananalo naman talaga.
Hmm.
Okay? At keso sila eh magkakatunggali. So, ano dapat at paanong mga i-address? Ano yung mga dapat na i-address? Itong kalalagyan natin, functional illiteracy.
Mm.
Kung bibigyan mo kami ng tatlong puntos, ano dapat ang ihatid, no?
Ako ano, no,
At iambag ng mga mangunguna ulit sa atin sa panibago administrasyon na ito?
ang ano, ang tunay na leader, no, sa ating bansa ay titingnan muna ang kalidad ng mga ano, no, ng mga mamamayan, no. So sa kalidad ng mga mamamayan, syempre importante, no, yung ma, ma, masolusyonan niya ang kagutuman at para ano rin, no, um, malulusog ang mga mamamayan. Importante muna po yun eh, no, yung bagay na yon. Pangalawa, no, para magkaroon ng magandang pag-iisip, 'di ba? Sila ay malusog at hindi gutom. Yung edukasyon po ay talagang dapat ano, prioridad ng mga iluluklok, no, sa sa ating um, ano, no, susunod na govern government, no. Pero um, nakakalungkot nga po na pareho naman halimbawa ng budget ang Pilipinas tsaka Vietnam. Pero bakit sa Vietnam ang ganda ng kalidad ng edukasyon? Alam niyo po ba, di ba nasabi nga ng EDCOM two na mga Filipino teachers ang mga nasa Vietnam, at bakit sila nasa Vietnam at wala sa Pilipinas?
Oh.
Dahil lang po sa kung paano sila inaalagaan ng mga ng mga paaralan, no, doon sa Vietnam, no. So panahon na na um, alagaan naman natin ang mga guro natin para, 'di ba, yung upskilling ng mga guro para matulungan sila na turuan ng tama ang mga bata. Para yun nga, no, magkaroon tayo ng dekalidad na mga mamamayan.
Okay. Maraming dapat gawin, uh, Doc Liz. At uh, kung halimbawang sasabihin natin, eh, alam mo, siyempre ang isang challenge sa atin, ang mga kabataan na itong sinasabi natin na uh, functionally illiterate, siyempre may pinanggagalingan din mga pamilya and of course, a lot of our people. In fact, ten percent, no, at least ten percent of our whole population ay mga O F Ws eh. Di ba?
Mm-hmm.
O F W related. Ibig sabihin, ang mga kabataan na ito ay kulang ng gabay sa tahanan, no? At umaasa na lang sa ating educational system. So ibig sabihin, kinakailangan bawiin talaga ng pamahalaan ang uri ng ating educational system. Di ba? Magpuno sa kakulangan na ito. Eh, ibig sabihin, eh, dapat talaga prioridad. Di ba? Kung baga, kung ang ayuda ay presyo-presyo lang, ang unang-unang ayuda ay edukasyon. What do you say?
Opo. Opo, ano, hindi nga dapat ano no, sana matuto no, pero um sa palagay ko medyo napakahirap talaga no na yung mga mamamayan na wag nilang ipag ibenta ang kanilang boto at sana ay matuto sila na mamili no, yung sino ba yung may tunay na magandang layunin para sa mamamayan. Tama po kayo na ang daming O F Ws, ang ang ating nation nga po ay mara- fatherless po. Maraming families na fatherless bukod sa um, nasa o, kalimitan ng mga ama, no, pero minsan ang mga ina rin, no, 'di ba, ay nasa ibang bansa na meron pa dito na yung yun nga inaabandona ng mga ama ang kanilang mga anak, no, humihiwalay at na sumasa kabilang bahay, no.
Hmm. Yes.
So nakakalungkot, kaya kailangan dahil nag ano hindi na strong ang ating family foundations, no, ang kasunod po yan, ang second home natin, ang second family natin ay ang school, no. Kailangan malakas din po ang pundasyon, no, sa paaralan.
Yes, palakasin patuloy ang ating mga pamilya, no? Alam mo, kapag walang tatay at nanay, wala ka ng provision, no?
Mm-hmm.
Wala ka pang gabay. Yun ang malungkot dito. Pero, siyempre may mananalo sa susunod na eleksyon. At hindi na natin pag-uusapan na ang mananalo yung mga hindi naman edukado, hindi naman karapat-dapat. Kung halimbawa, nanalo po kayo, hindi na issue yun. Kasi nakaupo na kayo eh. Eh, kinakailangan may mensahe rin tayo sa kanila. Ano naman ang dapat niyong pagsikapan? <laughs> Okay? Hindi na natin sila tatawagan na hindi karapat-dapat eh, kung nanalo na eh. Pero ano dapat ang pagsikapan nila?
Mm-hmm. Sana po ay hindi naman puro ano lang, no, yung puro commercial, puro ano, no, yung mga epal na ano na, yung mga konting nagawa ay may pangalan ninyo, 'di ba? Pero sana po ang mga mananalo sa eleksyon ay talagang pagtuunan ng pansin, no, ta- ang kalidad, no, ang, ka- ang, ang kalidad ng mamamayan, no. Ano ang kailangan, pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan? At doon po tayo tumutok, no. Basic needs po ng mamamayan ay ano, no, Um, living condition, 'di ba? Education, yan po. At susunod po diyan ay ano, ang ang ating ano na, literacy, no, ang ating economy, pag ano, magandang kalidad ng ating uh, mamamayan.
Okay, so meron na tayong bilin sa mga magulang, meron tayong bilin sa mga uh, maluluklok. Ano naman ang bilin natin? O ikaw, Doc Liz, sa inyong kapwa na educator?
Sa aking mga kapwa na educator, sana naman ay turuan natin ang mga bata, no, na habang lumalaki sila ng tamang ano, na pagdedesisyon, no. Kasama ito sa social and emotional literacy, eh, responsible decision making. Pero yun nga, hindi mangyayari ito kung hindi rin natin sila nabibigyan, em-, na-empower, no, sa pamamagitan ng kung ano man ang natututunan natin sa ating, ano, sa, sa, na, natututunan nila sa ating class, dapat yun ay nagagamit nila sa kanilang practical na buhay, no? So napaka-importante ng basic literacy, basic numeracy, and basic social and emotional literacy. Yan po ang tatlong pangunahing literacy na kailangan nating ma-develop sa ating mga estudyante.
Magaling na pag-uusap ito, Doc Liz. Magmula sa kung ano ang kaalaman, dapat maihatid sa karunungan, no? Ma-apply yung kaalaman na yan at hindi pa yan, maihatid natin sa isang magandang kaunawaan para mag-ambag tayo sa pag-unlad ng ating lipunan. Well, napakaganda, Doc Liz. At sa susunod, ano po, sasamahan muli kami sa, sa ating pagsusuri.
Yes po.
Okay? Maraming salamat sa iyo, Doc Liz. Magbabalik po ang at yeah, magbabalik po ang ating programa.
Maraming salamat din po.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Para sa akin po ay napakaganda na naging pag-uusap namin ni uh, Doctor Liz patungkol sa kalalagyan at mga challenges na hinaharap ng ating uh, edukasyon. Ano po ang sistema ng ating edukasyon. At uh, maganda pong tingnan natin ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa bagay ng kaalaman, karunungan at kaunawaan. Ito po yung sinasabing knowledge, wisdom, and understanding. Doon po sa Colossians chapter one and verses nine and ten ay ganito, in paraphrase ang sinasabi ni Apostol Pablo. Ang sabi niya sa mga taga-Kolose na we have not stopped praying for you, asking God to fill you with the knowledge of His will, in all wisdom and understanding which the Spirit gives. Ang bagay pong ito ay dapat eh, para sa atin, sa ating kapanahunan, ay isinasa puso po natin. Na lahat po tayo ay may kaalaman ng kalooban ng ating Panginoon. Ano po? Sapagkat kung alam natin yan, magiging maganda po ang direksyon natin. At hindi lang po yan. Kung alam natin na ang kalooban ng Panginoon ay para tayo ay magbigay kaluguran sa Kanya, Ang gagawin po natin ay gagawin nating practical sa ating buhay upang ang maging kilos natin ay kalugod-lugod sa Kanya. Ano po? So, ibig sabihin, in any area, in any situation or circumstance ng buhay po natin, ay kumikilos tayo ng mga bagay na kalugod-lugod sa ating Panginoon. And of course, from wisdom, ano po, na naikikilos yung kaalaman, ay tumutungo sa kaunawaan o understanding. Ang ibig sabihin po naman nito ay uh, while wisdom o ang karunungan ay maaaring kapaki-pakinabang sa atin, ang kaunawaan o ang understanding naman ay naging, nagiging kapaki-pakinabang sa mga nasa paligid natin. Ano po? Ibig sabihin eh, yun ang kaluguran ng Panginoon na ang lahat ng ating kaalaman, ang lahat ng ating pagkilos base sa ating karunungan, ano po, ay nagiging kaunawaan dahil nakikinabang po hindi lang ang ating sarili, hindi lang ang ating mga mahal sa buhay, kundi ang ating lipunan. Kaya po sa bagay na ito, sana eh, makita po natin ang development ng ating sistema ng edukasyon sa ating bayan. Ano po? Na, of course, gusto po naman natin na ang kaalaman ay naikikilos natin para sa ating sarili, na yan ay karunungan, ngunit kapag pagsasama-samahin po natin, ay nagiging kapaki-pakinabang sa ating buong sambayanan. Ito po ang laman ng ating pagsusuri. Pagpalain po tayo ng Panginoon.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Ang issue ng functional illiteracy sa Pilipinas ay isang tahimik ngunit seryosong suliraning humahadlang sa tunay na pag-unlad ng ating lipunan. Bagamat marunong bumasa at sumulat ang karamihan, marami pa rin ang nahihirapang umunawa at magamit ang kanilang kaalaman sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay nag-uugat sa kakulangan sa kalidad ng edukasyon, kakapusan sa pasilidad at kagamitan, at limitadong oportunidad para sa patuloy na pagkatuto. Kung nais nating magkaroon ng isang progresibong bansa, kailangang bigyang pansin ang pagpapalakas ng basic education, pagtutok sa reading comprehension at pagbibigay ng sapat na suporta sa mga guro at mag-aaral. Ang paglutas sa functional illiteracy ay hindi lamang tungkulin ng paaralan kundi ng buong sambayanan. Sa pangalan ni na Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong pangkat, ito po si Heidi Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng F E B C Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.